Kasi mga idol, puntahan po natin yung nagkabanggaan dito, ano. Isang sasakyan, ah, uh, tricycle at saka ano, itong kotse. Ha? I Innova yata to. Yan idol, oh. Banggaan dito sa may seven eleven sa Luisiana, Laguna. Yan oh.
Basta pa sila ako ba?
Tsaka yung kotse naman hindi na.
Busy ako, aking ina-analyze. Shit.
Mga idol, oh. Banggaan po dito sa may Luisiana, Laguna, sa may seven eleven, ano, sa may tapat ng ospital. Yan oh. Parang media yata to. Ano ba to? Anong sasakyan?
Ha?
Kaya nung ano yan?
Da, ano, dumaan lang yan.
Oh, sino bang mali?
Tricycle.
Ha? Ayan.
Nakatigil na tong ano sasakyan eh.
Tricycle po daw ang mali mga idol. Tingnan mo, wasak na wasak po. Oh. Mga idol, oh. Ano, wasak na wasak.
Kaya nga lang ni tropa kanina, gasgas na pababa yung Clark. Kuha na tuwa sa akin. Ha?
Yan oh. Yan, inalis na po at nagkaka-traffic po ano. Maliit lang po ang kalsada, kalsada rito. Ano. Tricycle po daw ang mali mga idol eh. Po mga idol. Ang banggaan po idol. Ano?
Ano ba sa inyo ba yun? San Antonio. San Antonio. San Antonio. Kayo pupunta ko. Kayo maki ano?
Ang laki ng ano. Sila, sira ang bumper sa unahan. Ay, inayos na po kasi nag-traffic na po. Dalawa seven eleven yan. Nandito na mga idol at inaayos na po ang problema no. Ah, may doon po naman nagta-traffic dito.
Ano naman? <laughs>
Ano ba?
Ay, seryoso lang.
Makimarites po muna tayo. <laughs> Sa nangyayari sa kalsada. Ayan, umalis na po si Kuya at nagta-traffic na po. Siguro po pag-uusapan po nila yung banggaan ano. Nandito lang po idol at marami po salamat. Thank you for watching mga idol.
Oo, wala sa dalawa kung ano nangyari dyan. <laughs> Wala lang.
So idol yung sasakyan. Wasak na wasak. Yan boss oh.
Ngayon lang ilolong ride. Hasta pang
Bagong-bago po yata mga idol. Bagong-bago pa. Ano? Parang kalalabas-labas pa lang. Ano? Bagong-bago pa yung sasakyan.
patay lang yung kapatid ko eh.
Grabe, disgrasya talaga. Hindi natin alam mga idol kung sino may kasalanan eh. Ano? Naka-isusyo lang tayo. Naka-video lang po tayo sa mga uh, nangyayari sa kalsada. Kaya ang magandang buhay. Uh, ingat-ingat na lang mga idol. Maraming maraming po salamat. Bye-bye.